Kain tayo mga maring. Ano na to? Almusal sa katanghalian ko. Maring, yung ulam ko to nung linggo pa to. <laughs> Ininit ko lang. Ito yung ulam namin nung linggo, nilagang baka. O tingnan mo yung baka, durog na durog na. <laughs> Siyempre sayang naman, no, itapon mo pa. Okay naman to. Diba? Patatas lang tsaka carrots, mahal-mahal na. O tingnan mo yung baka, kumaring, oh. Durog na durog na, diba? Ah, ayan maring, oh, durog na durog na yung baka sa kakailang init na. Oh, diba? Tsaka wala na tong kakain kundi ako lang. Diba? Ganyan ang nanay. Ayan, kain tayo. Diba? Ubusin lahat na pagkain, huwag magsayang, no? Ang malmal kaya. Mm. Durog na durog na talaga ang karne. Wala nang buong laman. <laughs> Oh, ito okay pa. Buo pa siya konti. Ano na to? Pananghalian ko na to. Kasi nagkape na rin naman ako kanina. Tsaka anong oras na rin naman? Alas diyes na. Oh, mag anong oras na? Mag ten twenty na. Ganyan. Kain tayo mga maring. Mga maring, papakin ko na lang tong natirang ulam. Diyos ko, hindi na to pwede ibalik sa rep kasi baka hindi na to mapakinabangan. <laughs> Kawawa naman sa sobrang init ng init, di ba? Kada kuha init. Kaya papakin ko na lang to, maring. Kunin ko na lang yung pwedeng kainin. Di ba? Madami pa eh, oh. Ayan, no, madami pa eh. Ayaw ko naman magdagdag pa ng kanin. <laughs> O, diba, papakin ko na lang. Papakin na lang natin. Diyos ko, may ubusin natin to. Ganyan tayo. Lahat na pwedeng kainin-kainin. Hmm? Ay, yung karne sayang. Mahal pa naman ang karne, di ba? <clears throat> Oh, it's may padaan nagtitinda ng taho. Mm. Mm. Taba ng baka. Laman lang kainin ko. Ayoko na ng taba. Kaning laman kasi nadurog lang.
Hmm. Ang dami. Gusto ko yung pechay. Kailan over, over, overcook na. <laughs> Masarap sa pechay pag bago talaga doon. Yung over, overcook. Mga maring, hindi ko talaga kayang ubusin. At yung sinubukan ko, di ba? Kinuha ko lang yung mga karne-karne. Hindi na kaya. Hmm. Bye-bye mga maring.